Kamakailan, naging usap-usapan ang isang pangyayari kung saan nagkaroon ng performance ang aktor na si Paulo Avelino sa Florida, U S A. Sa kabila ng pagiging popular niya, kitang-kita sa mga larawan at video ang kanyang pag-iwas sa mga babaeng fans na lumalapit sa kanya at minsang hahawak sa kanya. Ayon sa mga tagahanga, makikita ang pagiging tapat ni Paulo kay Kim sa pamamagitan ng kanyang pag-iwas sa mga ganitong tukso. Para sa kanila, isang malinaw na indikasyon ito ng kanyang loyalty at respeto sa kanyang kasalukuyang relasyon. Sa kabilang banda, ipinahayag ni Paulo Avelino ang kanyang pananaw ukol sa mga tukso at pagsubok sa isang relasyon. Naniniwala siya na bahagi ng isang relasyon ang pagharap sa mga tukso at hamon. Sa kanyang opinyon, ang tunay na pagmamahal at matatag na relasyon ay nangangailangan ng matibay na pundasyon upang mapanatiling buo at solid ang pagsasama ng magkapareha. Binigyang diin ni Paulo na hindi maiiwasan ang mga tukso sa kahit anong relasyon. Ang mahalaga ay kung paano ito hinaharap ng magkasama. Sa kanyang pananaw, ang isang maayos na relasyon ay nangangailangan ng pagtutulungan ng dalawang tao upang mapanatili ang kanilang pagmamahalan sa kabila ng mga pagsubok. Dagdag pa niya, ang mga pagsubok at tukso ay maaaring maging bahagi ng proseso ng pagpapalakas ng isang relasyon. Sa pamamagitan ng pagtutulungan, pag-unawa, at pagtitiwala sa isa't isa, mas nagiging matatag ang isang magkapareha. Pinapakita ng kanyang mga aksyon sa Florida na siya ay nagiging maingat at merespeto sa kanyang kasalukuyang relasyon, at ito ay isang magandang halimbawa ng pag-aalaga sa isang mahalagang aspeto ng buhay pag-ibig. Mahalaga ring malaman na ang mga ganitong insidente ay maaaring magsilbing leksyon para sa lahat. Ang mga artist at kilalang personalidad ay may malakas na impluwensya sa publiko. Kaya't ang kanilang mga aksyon at desisyon ay kadalasang sinusubaybayan at nagiging inspirasyon sa kanilang mga tagasunod. Ang pakikisalamuha ni Paulo Avelino sa kanyang mga fans, lalo na sa kanyang pag-iwas sa mga tukso, ay isang paalala na sa kabila ng sikat na status ng isang tao, ang respeto at katapatan sa relasyon ay dapat laging isinasapuso. Ang kanyang mga ginagawa ay nagiging modelo para sa marami na mag-isip ng mabuti tungkol sa kanilang sariling relasyon at paano nila ito dapat pangalagaan. Sa pangkalahatan, ang pangyayaring ito ay isang mahalagang pagkakataon upang ipakita na ang personal na buhay ng isang tao, lalo na ng mga kilalang personalidad, ay may malaking epekto sa kanilang mga taga-suporta. Ang pagiging matapat at may prinsipyo ay hindi lamang para sa mga sikat na tao kundi para sa lahat. Ang mga tulad ni Paulo Avelino ay nagbibigay ng magandang halimbawa sa pamumuhay na may integridad at respeto sa sarili at sa kanilang mga mahal sa buhay. Ano ang sa inyo sa balitang ito?